Que Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más.
O, sige, andyan si Jake, andyan si Jake, tawagan mo na lang.
Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para me fue religión. Y en tus besos encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. Ayan, maraming mga nagko-comment. Thank you so much. Kakanta pa ho kami mamaya doon.
Ayan, kakanta kami mamaya live.
Wow, ganda.
Ay, hindi kasi baka may copyright. So, uh, live tayo ngamin, live tayo na magpe-perform mamaya. Mga siguro mga five, five ng hapon ito. Kasi four thirty na yun.
Pwede lang yung mga acapella. Wag lang ano, pag may sound
thirty minutes na lang, oh.
Mm-mm.
kasi, copyright eh.
Ayan, ah, uh, galing, di ba? So, lalaban na sa, sa ibang bansa, sa U S A. So, kailangan niya lang ng fund. Kaya uh, kung uh, nakakaluwag-luwag kayo, kayo, magtulong-tulong tayo para suportahan ang ating kaibigan.
Malay mo.
Para matupad niya ang kanyang dreams. Di ba? Malay mo, isa rin sa sa magtagumpay, hawak-hawak niya po ang bandila ng Pilipinas.
Very nice daw sa akin, no?
Katulad ni Carlos Yulo, di ba?
Calixto. Very nice.
Di ba?
Katulad ni Carlos Yulo.
Very nice voice.
Si Carlos Yulo, di ba?
Ang W C O P A is the Talent Olympics. Siya naman ang para sa mga talents performing arts.
Yep. Yes, oo.
Kung saan nag-champion si Jed Madela, kung naalala niyo siya.
Wow.
Doon siya nag-champion, oo.
Oh, hindi pa dala.
Yes.
So, ako ay kumakatok sa inyong puso na ako ay matulungan ninyo.
Napanood ko yan.
Actually, I have already my solicitation letter. Kung sino may mga kakilala dyan, P M lang si Diwata na mabigyan natin ng solicitation letter. Baka isang milyon kaagad. <laughs> Grabe na, grabe sa isang milyon. <laughs> Masyado chosera, no?
Malay mo kung may magbigay talaga,
Oo.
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 Hindi, tsaka maraming supporters, ha. Uh, ano.
Oo. Tapos yung ano, supporters nyo, kahit isang sa piso-piso na lang, one million na kaagad yun.
Oh, may Correct.
Oo. So, yung mga gustong magbigay, P M lang ho. Kasi ang dami ding scammer kanina, meron nag-ano sa akin. Kumuha ng, akala ko, may, may papadala daw siya, limang libo. Ngayon ako naman, tumatawag, eh, sabi niya, oh, nandyan yung notifi-, yung ano, yung O T P number. Kasi, tapos tinatanong na yung ano ko, yung tawag doon, birthday ko. Sabi ko, ay nako.
Ay, nako.
Tapos, so,
Oo, kaya pala hindi ko ma-open.
Scammer yun.
Sandali, sabi ko, habang tumatawag siya, igay mo na yung ano mo, yung birthday mo. Sabi ko, sandali lang ho. I-ano ko muna, i-verify ko muna sa GCash ko kung pumasok nga ba yung five thousand na pinadala mo.
Mm.
Ala, hindi ko ma-open. Tapos nagtataka na ako, hindi ko ma-open-open yung GCash ko. Kaya nag-announce kaagad ako dun sa ano ko, sa Facebook ko na, oy, wag na muna kayo magpapadala kasi baka mamaya mapunta lang dun sa scammer.
Mm-mm-mm.
Grabe! Kaya kung may magbibigay sa inyo, i-P M nyo po muna ako bago ninyo ihuhulog.
Okay, okay. Ayan, maraming salamat kay Mila Yano. Thank you so much. Nag-send siya ng fifty stars.
Oo, thank you so much. Ayan. At paki-follow naman po ninyo yung aking Facebook. Hindi pa po ako nakakaano. <laughs> Nakakasahod.
So, anong nangyari? Anong nangyari sa GCash mo? Okay na?
Okay na. Oo.
Mm-hmm.
Buti naman at hindi nakuha yung kakarampot na andoon. Actually, nakapag-register na po tayo sa W C O P A.
Ito, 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 may magandang sinabi to si uh, Madam Alona Crown. Sabi niya, oh, Diwata sana lahat tayong mga L G B T umangat sa buhay, lahat magka-work, maging successful. Yes, yan ang nga bang sinasabi ko.
Yes.
Kasi dapat talaga, pag mayroon tayong isang L G B T na nangangarap sa buhay, nagkaroon ng negosyo, dapat natin suportahan.
Correct.
Diba? Para pamarisan tayo at ipakita natin sa buong mundo na hindi lang tayo isang bakla na pagalagala lang dyan sa gilid-gilid, sa tabi-tabi, na kaya din natin maging entrepreneur, kaya din natin tumulong, magkaroon tayo ng mga negosyo, kaya din natin magtrabaho ng patas at makatulong sa kapwa. Maging proud.